Sama na. Game.
Ma'am Charlene, okay ra ba sa imuha ang three inches?
Hmm. Hala. Unsa man na nga pangutana, kuya? <laughs>
Okay, so mga gwapa ato ni silang pang-interviewon. Ay, ikaw una kasi pala niyo, ma'am.
Jonalyn.
Ikaw?
Stephanie.
Hi, Ma'am Steph. Hi, Ma'am Jo. So, ako pangutana sa inyo ha, walay specific nga pangalan or butang ha. So, depende sa inyo ha kung unsa ang inyong mahuna-unaan mo na na ang sakto nga tubag. So, ikaw ang una na ako pangutanon.
Okay.
Um, okay ra ba sa imuha ang three inches?
Oh. Oh.
Okay ra sa imuha.
Unsa nga three inches iya?
Walay specific.
Um, kung
Like kanang roller?
pagkaon siya, oo. Sure gid ko basta pagkaon na iya.
Kung pagkaon, okay ra sa imuha.
Oh.
three inches.
Basta pagkaon niya, sure ko. Okay lang.
Okay ra three inches. Ikaw?
Okay ra pod.
At guys, so na nakita nga gwapa diri ato ni <laughs> sa mga tanan. Hi ma'am.
Mm.
Sa pala niyo, ma'am?
Hello. Kuan, Charlene.
Hi, Ma'am Charlene.
Hello.
Anong gwapa si Ma'am Charlene? <laughs> So nakay pangutana sa imo, wala na siya specific nga pangalan or butang.
Thank you.
So kung unsay imong hunahunaan mo na na siya ang tubag.
Sige, sige.
Game?
Unsa man na? Game.
Ma'am Charlene.
Sabik nang mahalikan, mayakap ka't masayaw sa ulan.
Okay ra ba sa imuha ang three inches?
Hmm. Hala. Unsa man na nga pangutana, kuya? Hmm, wala ko'y, hindi, wala ko'y idea ana nga pangutana, kuya.
Pero dili ka okay or okay ra sa imuha?
Depende. Ambot lang. Wala ko'y idea ana nga pangutana, kuya.
So dili ka makiyon nga dili nimo kaya or okay.
Hala. Ay, isa lang, kuya. <laughs> Wala ko kasagang sa imong pangutana. Wala ko kabalo. Hmm, siguro, ambot lang. Depende man na, God.
Unsay nimo nahunaan?
Depende lagi. Wala ko na una-unaan, kuya.
Alright. So wala ka idea.
Wala, wala ko idea.
Alright, thank you. Nakay gusto i-shout out?
Thank you. Shout out sa akong mama. <laughs> Nasa balay. Ma, nara ko dire.
<laughs> Thank you.
Thank you.